Ano namin?
Mag-unboxing tayo guys para mayroon naman tayong
I-unbox. Yan, meron tayong unique content.
unique content.
Ang galing ah.
Andyan na yung mga bisita, kaya kung naririnig nyo, hmm, maingay yung paligid. Time check natin seven o'clock, kakain sila seven forty-five. So yan, ready na kami. Mamaya, luto-luto na lang. Ito yung unique na content na ginagawa namin. Ewan ko siguro, may mga nakakagawa rin dyan. May mga kapareha din kaming mga niche, mga content siguro. Sadyang ang pinagkaiba lang siguro dito, yung hindi namin plinaplano kung ano yung uh, ginagawa namin content. Kasi pagka vlog time, i-roll talaga namin yung uh, camera namin. At moment pa lang namin malalaman kung ano yung istorya na lalabas. So yun yung pinaka-unique dito, dito sa uh, vlog namin. So mamaya, dahil dadalawa na lang kami ni Maring Hera, um, kakagulo na naman kami dito. So yun, uh, ang mangyayari niyan, time-lapse lang tayo para mabilis tayo. Yung menu natin ngayon, uh, very simple lang.
Mabilisan lang.
Tagliata, salad, at saka yung patatas oven.
Salad. Yeah.
So madali lang yun.
And now,
Piniprepare na ni Maring Hera yung mga salad at saka yung sa tagliata. Yun yung patatas.
yan.
Nahalo-halo na.
Lapit na guys. Yan, mga five minutes. Okay na tayo.
Alright.
Ano?
Yun o. Namumula na. Yan yung salad nila.
Oh, cute.
So yun, start na tayo. So gaya ng sabi ko kanina, time-lapse tayo.
Na guys, yung aming talyata. Yan, nilagyan na namin ng cheese at ilalabas na namin.
Yun, kain na rin kami. Yan yung ulam namin. Yung sa talyata, yung beef, salad, saka may fish. Hmm. Kainan na muna. Bye! Kumakain pa sila. Para pagkatapos nila, tapos na rin kami. Sasabayan lang namin. Alright? So yun, tapos na tayo. Time check. ten forty-five. Yun. Saka umulan. Kanina tinanggal ko yung takip ng sa caution. Ngayon-ngayon lang, binalik ko. Kasi maambon na. Yun. So, bukas ulit. May mga bisita tayo, mga bata bukas. Let's go na. Baba na tayo. Tapos na tayo. Hmm. Hmm, sarap dito. Alright. So yun. Ayun si Maring Hera. <laughs> Galing sa kabilang pintuan. Kasi doon ako nang galing sa may saloni. Nag-check ng mga candles kung lahat ba eh na patay. Baka <laughs> masunog tayo. So yan, nandito na lang at salamat ulit at nakarating na naman kayo dito sa dulo ng aming video. Punong-puno pa ng plantsahin. Alright, so bukas na lang. Pagtulungan na lang namin ni Maring Hera yan. So, hindi na namin patatagalin. Hanggang dito na lang. Okay? So, Maring Hera,
As always, keep healthy, Keep safe <laughs> and keep positive.
as always,
<laughs>
<laughs> Bye!